Hello guys! Welcome to my vlog! So guys, pupuntahan natin yung kambing. So guys, sabi ta. Yan na po guys. Oh. Nagmimi kasi walang makain. Kawawa. Kaya lalagyan namin. Guys. Hello, baby kambing. Hello. Mag-hello ka. <laughs> Hello, sabi niya. Hello. Hello, kalapati. Dad! Ang cute guys ang kalapati guys, oh. Sobrang cute. Hanap buhay. Pakain-kain lang. Hello. Hanap buhay. Naghahanap tuloy ng kain. Makain. Hanap buhay sila naman. Kumakain-kain sila. Pati yung kambing ko. Ang lawak guys, oh. Sobrang lawak. Guys, oh. Hello ka! Hello! Hello daw guys! Guys, yun yung mga kambing na may baby guys, oh. Yun guys, oh. Yun ang nanay nila. Yun, oh. Yun, ay. Oo, yung brown na kumakain. Yun ang nanay nila. Yun guys, oh. Tapos itong white naman, meron pang kaano na yan ng brown din. Ang mama na dito, yun. Yun guys, oh. Yun. Yung nakaupo doon, yung kumakain.
Yan guys. No. Yan guys. Mag ano naman sila. Magka-partner. Ayun anak niya pala yung ano guys. Yung andun ah. Yung hindi nakatali. Guys. So guys, hello. Naririnig niyo ako guys? Hello!
Hello.
Chat out ka. Chat out sa makatrabaho mo. Hello! Hoy! Chat out ka.
Hello, shout out.
Yun lang. <laughs> Guys, oh, ang lawak. Ooh, wow. Hanap buhay! Pakain-kain lang! So, ano, kain ka nang dyan. <laughs> Pinibidyo kita. <laughs> Ang mukha, <laughs> baw. Ang ilong, baw. <laughs> Dapat marami kasi yung kinuha.
Tinry ko lang kung kumakain siya nito.
Lagi naman kumakain yan noon. Yan kinakain niya.
Marami din ako kuhanin.
Tara na nga ron.
Walang ano.
Ano?
Yung pag ganon, yung pangtabas.
Yung ano natin. Kuhanin ko. I-video mo muna. Huwag mo patayin. Huwag mo patayin ah.
Wag na! Ayan, wag na! Ayan! Ayan!
Ang arte naman itong kambing na to. Ang daming pagkain dyan, no?
Ang baho naman. Umutot pa.
Bakit? Ano? Bakit?
Na ano siya? Bakit? Ano ba? <laughs>
Gusto niya hawa. Ay, gusto niya ano, nakahawak. Pag binitawan, hindi kakain.
Hello ka, mag-shout out ka sa lola mo.
Bakit nag-ano siya sa ano?
Bakit?
Sa paa. Ano yung paa?
Ay, yan pala ha. Hindi, na ano lang siya. Bakit? Ay, mga ano?
Makagat ka ah.
Yun oh.
Ano yun?
<laughs> Yung mga langgam na maliliit.
Ano meron? Saan?
<laughs> Bakit? Inantok ka? Hindi ka kasi natulog kagabi. <laughs> Ang muka, baw. Hoy! Yung ano mo? Dapat yung ano. Mabutas lang yung tiyan mo. <laughs> Iwan ko sa'yo. Di mga hindi lalabas yung baby.
Bakit?
Pag <laughs> gusto mo pa? <laughs> Binibidyo kita oh.
Bakit?
Kumakain. <laughs> Nung naka-bestid ako, kinakain niya dito ko.
<laughs>
Yung ano, damit ko. <laughs> Wow! <laughs> Picture tayo. Uy, ako naman. <laughs> Bakit? May kuto ka? Ano ba yan siya, oh? May kuto ka? Ano ba yan? Saglit nga. <laughs> Ah! Di sa inyo ito. Oh, oh.
Ang daming langgam. Maano yung cellphone?
Si ano, yung katrabaho ni Tito. Uy!
Oo. Hindi.
Hala! Dad! Ang marami kasing langgam dito saan? Ginanon yung paa! Dad, ginanon yung paa. Ito oh. Bakit? Oh. Magsapatos ka na nga kasi.
Akala ko, pinakawalan mo yan. Alam mo, malanggam. Walang makain.
O di wala. Babay na. Babay na. Bye-bye. Sige na. <laughs> Bye-bye na. O, ikaw naman. Bye-bye na. Bye-bye.
Kuha na ko ng mangga.
Bye, guys. Ay! Yung mga kalapate kakainin! <laughs> Umalis! <laughs> Talon. Your turn. Kain lang. Kasya ba? Dito sa bed mo yung ano mo? Kasya ba? Yung ano niya. Anak niya. Doon naman lalabas yung anak niya eh.
Hindi sa labas, sa pepe.
Ha?
<laughs> Sa ano? Kung saan ka umiihi?
Sa puwet!
Kung saan ka umiihi? Doon lalabas.
Sa puwet nga!
Bakit sa puwet ka umiihi? <laughs>
Ha?
Sa puwet ka umiihi?
Gusto ko.
Kaya nga, kung saan ka umiihi, ganun din ang kambing, doon din tayo, manganganak.
Wow! Dito! Dito! Oh! Dito!
Hindi nga, ang kulit.
Dito nga!
Hindi nga sa...
Dito, dito sabi?
Okay.
<laughs> Kanina ako ng video.
Ang haba na niyan.